So magandang tanghali sa inyo mga kapatak. At ngayon nga ay ito. Ayan, wala si Pura oh. Wala. Wala si Pura ngayon dahil yun nga, may ano siya ngayon, may booking siya ngayon. At ito nga ang ating gagawin ngayon, yung project natin, yung ating motor. Ang tagal ko din tong hindi naayos. Ayos naman siya, pero ngayon ayusin natin kasi mayroong ibang mga sira ito. Sira yung kanyang flasher, hindi umiilaw na maayos. Ngayon sobrang dumi ng karburador niya. Hindi gumagana yung ilaw niya sa unahan. Lalo ngayon, kailangan kailangan natin tong ating motor dahil si Pura ay laging wala. Umalis si Pura at si Pura ang naghahanap buhay sa atin. Ayan. Ayan. At ngayon natin munang gagawin to. Una, babaklasin muna natin siya. So ito pala, kaya pala hindi umiilaw ito, sunog yung bulb, yung headlight. At ito, ating ipapalit. Mas bago. Yun na, gumagana na ang ating ilaw oh. High, low, high, low. Tagal na natin, oh, sobrang dumi. Medyo madumi nga lang oh, talaga oh. Kailangan natin linisin ng konti at ikakabit na natin yung bagong flasher. Ito yung bago niyang flasher. Mahal pa naman basahan dyan hindi ginagamit. Ayan ito. Ah, ito yung bago natin ipapalit. Diyan. Ayan, so tara, kabit na natin. So naayos na natin yung mga flasher ng motor natin, yung mga flasher, yung headlight niya. Okay na at kailangan naman natin gawin ay linisin yung kanyang karburador para naman gumanda-ganda ang takbo para hindi siya mahirapan kasi pag pinapatakbo ko siya parang ano siya, parang namamali siya, kinakapos, kaya kailangan natin linisin. Ayan, itong karburador tatanggalin natin.
Oo, ito mo dumi oh.
So nabaklas na natin yung karburador ng ating motor at ayan oh. Kaya pala namamalya, sobrang dumi. Yung ating karburador ng ating Rusi 175 at ating nililinis. Medyo madumi na nga talaga siya oh. At ayun, ayos na natin. Okay na siya ulit, pwede nang ibiyahe at mamaya, ano ba oras na? Magdi-deliver tayo mamaya ng pizza sa Ibaan, Batangas. Kaya samahan niya ako mamaya. So after nga natin magawa ng motor ay nagpahinga muna ako at yung ating pizza ay i-deliver na natin sa Ibaan. Apat na Hawaiian ang ating dadalhin doon ngayon sa ayan. Ayan, nakasalang na. In 10 minutes, okay na to. Papunta na tayo doon. So yan, di-deliver na natin. Papunta na tayo ng Ibaan, Batangas. Dala na natin ang apat na pirasong pizza. Ayan. Hawaiian. Ay, kay Marlon!
Baka makagat ako na rin.
Yeah, diretso, diretso lang, diretso. Magkano yan? Order sa atin, Kuya Marlon. Kuya Marlon, salamat na marami.
Okay, salamat Makapag-merienda.
Okay, thank you. Salamat. Paparna kami, Kuya Marlon. Thank you. So yun nga, kakauwi lang namin. After nung nag-deliver kami sa Kuya Marlon, nakapag-deliver pa kami. Hindi ko na lang na-videohan kanina, pero maraming maraming salamat sa aming kumare at kumpare, Paring Carlo at saka Maring Jane, maraming maraming salamat sa pag-order at maraming maraming salamat sa magandang feedback. Ayan, ayan yung feedback nila. Talagang ano, mga kapatak, natikman nila yung pizza, talagang nagustuhan nila, napakasarap daw. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga hindi pa nakakatikim dyan ng ating pizza, umorder na po kayo dahil dideliveran ko po kayo. Kumbaga, lalo pagka dito lang, Batangas area, pwede ko po kayong deliveran. Ayan, para matikman nyo yung aming Dane's Pizza. So, yun lang. Ay, napakahaba ng maghapon, napakahaba ng araw. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At yun lang, ingat. Salamat. Bukas ulit. Boom!